Magandang araw po sa inyo at welcome back sa ating pinakabagong video. Ang ating pag-uusapan sa vlog na ito ay ang pambato ng Iligan City na si Juliana Freseda. Dahil marami na po ang nakakapansin sa kanya na siya ay isa sa mga may posibilidad dito sa MUPH 2025 at magbibigay lang po tayo ng ating reaksyon. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At kung doon sa ating mga naunang vlog ay napag-usapan natin itong si Winwyn Marquez na kung saan ay maganda din ang kanyang ipinakitang performance dito sa Wuling Ph, dito sa isa sa mga brand ng sasakyan. And na pinag-uusapan natin sino ba yung may mga posibilidad na mga dark horses dito sa MUPH. At marami na po tayong mga pambato dito sa nasabing beauty contest na kung saan is na napag-usapan natin, natalakay natin dito sa ating YouTube channel. At idagdag po natin ngayon mga kapolitika itong pambato nga ng Iligan City na si Juliana. So marami po ang nagulat at nakakapansin sa kanya at at some point ay pinag-uusapan siya dito sa social media. So in fact, maraming ang nagsasabi na parang Latina daw siya at meron siyang charm na kung saan ay pwedeng-pwede siya sa Miss Universe 2025. So yung aking maging reaction dito ay medyo hindi pala ganun katangkad itong pambato ng Iligan City at yung yung kanyang communication skills rin. So kung ikukumpara mo doon kay Miss Bohol na which is na-mention rin natin doon sa ating mga previous na talakayan ay mas maganda pa rin yung si Miss Bohol. But hindi rin po natin pwedeng i-ignore or i-set aside itong pambato ng Iligan City dahil hindi naman maipagkakaila rin talaga na maganda at mukhang Latina rin itong si Juliana. So in other words ay magkakatalon lang yan kung siya ay papasok sa top 5 at makakahawak na siya ng microphone. So doon tayo makakapag-judge sa kanya. At meron po mga nagsasabi na siya ay na-train rin po siya ni CJ Opiaza. Okay, kasi yun talaga ang expertise ni CJ.
And then, oh, aside dito rin sa ano mga kapolitika sa Iligan City is nakita nyo rin na rumampa itong pambato ng Laguna na si Eloisa Hawud kasi isa rin siya sa ating mga sinusubaybayan at mga pinag-uusapan, tinatalakay natin. So dito, napanood natin na rumampa rin itong pambato ng Laguna na si Eloisa. So ang masasabi ko lang ay parang kung ikukumpara mo doon sa mga dark horse na napag-usapan natin or kung sa mga newbies lang, kasi sabi nga natin sa mga judges naman yan, kung ako para sa akin yung desisyon, ang pinaka fit talaga yung total package kasi napanood naman natin kung paano siya sumagot doon pa lang sa Laguna, doon sa kailang probinsya. And hindi naman maipagkakailan na magaling rin po itong si Laguna when it comes sa Q&A. Okay, so ang malakas rin po ang aking kutob na siya ay malaki ang posibilidad na ito ay papasok sa top 5. Okay, itong si Eloisa Hawud kasi makikita mo naman sa kanyang tindig at yung face card niya mga kapolitika ay napaka-elegante itong si Eloisa Hawud. But marami ang nagsasuggest dito sa social media na maybe siguro ay itong kanyang pasarela or kanyang rampa, pwede siyang magpaturo rin kay CJ Opiaza. Long legs, maganda tingnan siya itong ng Laguna na si Eloisa Hawud. So abangan na lang po natin dahil ilang araw na nga lang po ay malalaman na natin kung sino nga ba ang kukoronahan ni Chelsea Manalo bilang kanyang successor dito sa MUPH para sa taong 2025. At abang rin po natin yung preliminary ng MUPH. So kung kayo ang tatanungin ano ang inyong magreaksyon dito sa pambato ng Iligan City, may chance po ba or malaki ba ang kanyang posibilidad? At ano ang inyong magreaksyon dito sa pambato rin ng Laguna na kung saan ay nagpasabog dito sa Wuling Ph? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.